Ewan ko nga, nagtataka ako, mura bilihin ng 70s pero gutom kami. <laughs> Pero ngayon, yung 1,000 pesos 2023, eto po ang nabili ko. Yan, sa 1,000 pesos. In fairness, pero alamin natin kung ilan ang pwede kong lutuin. Magluluto ako ng iba't ibang putahe. Lahat yan, lulutuin ko yan. Pam, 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 pam. Yan. So, eto na nga kasama ko yung mga anak ko na hindi ko mamamukhang anak. Di ba? <laughs> Eto yung napamili natin sa 1,000 pesos kanina. Ayan nga siya. Ayan, oh, ayan na siya. At eto din po yung mga pagkain namin nung bata kami. Ito yung mga nakasurvive kami sa mga pagkain na to. In fairness, plus 5 kilong bigas sa amin, kasamang 5 kilong bigas. So, pero kasi ito depende po ha, kung ilan ang membro ng pamilya. Like, kami, ilan kami sa bahay?
Dos, 12. 12 ba kayo?
Kami, 12 kami magkakapatid.
Plus magulang pa.
Hindi, yung panahon pa sa 70s, mura pa talaga bilihin. Pero, ewan ko nga, nagtataka ako, mura bilihin ng 70s, pero gutom kami.
Oo.
<laughs> Pero ngayon, yung 1,000 pesos, 2023, eto po ang nabili ko. Yan, sa 1,000 pesos. In fairness, pero alamin natin kung ilan ang pwede kong lutuin. At depende po yan, again, depende po ilan ang miyembro sa pamilya. Kami, dito, kasama ang ating mga angels, ang ating mga kasambahay, 7 kami. 7 kami. Magluluto ako ng iba't ibang putahe. Lahat yan, lulutuin ko yan. Pam, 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 pam. Pwede nating sabihin ito sa tanghali, ito sa gabi. Di ba? Right, Malia? Gutom ka na? Say hi!
Tulala na siya.
Ayan. Alright, let's go. Magluluto na kami ng iba't ibang putahe. Let's go!
Hiwain ko.
Hindi, yung kamatis. Hindi, kamay ko, hiwain mo. Yung ano, kamatis. Ganon.
Kamatis muna. O, sige.
Okay. So, habang piniprito ko na tong ating isda. So, ito na nga ang problema. Di ba? Sabi ko, dapat tipirin. Kasi ito lang yung nabili natin mantika. Eh, paano ito magpiprito ako? Hindi mo kailangan kasi i-deep fry mo.
O, sa bagay.
Sabi nga nila, pag maigsi ang kumot, mamaluktot. Di ba? So, magpiprito tayo nang hindi siya lubog na lubog. Yung tama lang. Now, yung pinagprituhan niyan, pwede mo naman gamitin ipanggisa. Kasi ang mantika na ginamit mo ngayon lang, ng araw na to, pwede mo pang ipanggisa. Pero yung mga mantika na ilang linggo na dyan, hindi na pwede yun. Yan. Yung pagpiprituhan, huwag itatapon. Gagamitin natin ng ipanggigisa.
Ito this one.
Kaya, ayan, ganyan lang. O, see?
Ito na naman.
O. O, ito ang natira. Sabihin ko na sa inyo kung ano to ha. Kasi nung bata kami, 12 kami magkakapatid. So, yung ganitong karaming isda, Ang ginagawa ni tatay, piprito. Pagkaprito ng isda, ang gagawin naman ni mama o kaya ni papa, magpapakulo ng gulay. Magpapakulo ng gulay, lalagyan ng kamatis, sibuyas. Tapos, eto yung pinaka pampalasa. Magprito na tayo. O, di ba? Hindi kailangan deep fry. Ang mga nagdi-deep fry lang yung mga sobrang yaman. Saka maganda nga hindi masyadong lubog na lubog sa mantika, di ba? Para ano rin sa kalusugan, hindi maganda masyadong mamantika.
Bango.
Na, tuloy mo itong piniprito ko, anak, kasi magigisa na ako ng ibang putahe naman.
Okay.
Sige, go. Yan, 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 yan. Yan. So, habang nagpiprito ka, magigisa naman tayo ng ating ibang ulam. Napurga kami sa sardinas nung maliliit kami. Pero huwag niyong matahin yan. Ito, masarap siya ginigisa dito. Gigisa mo siya dyan. Ayan, gigisa. Gigisa natin sayote dito. Kamatis. O, di ba? O, pipirin natin kamatis kasi may paggagamitan pa tayo niyan. Wait lang. Again, depende yan kung gaano kayo karami sa pamilya. Bisita dito, akala ko umuwi na.
Halika na nga. Ano ka bang ginagawa ko? Nagtatrabaho ka. Tayo ka mag-iPad.
<laughs>
Kape, luto na ba yung pagkain?
Teka, konti na lang, konti na lang.
Bilisan nyo naman!
Oo. Yon, nilagay na natin, hindi ba? Ngayon, ang lagyan natin ng salt and pepper to taste. Diyos, game. Lagyan na natin ng asin.
Extra lasa niya.
So, hintayin na lang natin na medyo lumambot ng konti yung ating sayote. Tapos na yan. Go. Lalagyan na lang, lalagyan. Yung kapatid ko si Dino, hanggang ngayon hindi po siya kumakain ng talbos ng kamote. Hindi talaga. Eh, ang tatay ko, talagang pinipilit kaming kumain ng gulay nung maliliit pa kami. Kasi nga, sa hirap ng buhay, kailangan lahat kaya mong kainin kahit bato. <laughs> Ganun kahirap ang buhay namin nung araw. So yung kapatid ko, magkamatayan na hindi talaga siya kakain ng talbos ng kamote. Alam mong ginawa? Eh, ulam namin talbos na ginisa sa sardinas. Sabi ng tatay ko, "Mama! Ay, kain na!" Hindi niya ginunguya, ganyan. Tapos, ano siya, inom siya agad ng tubig. Tapos pag nakatalikod ng tatay ko, yung talbos ng kamote, yung sinisingit niya doon sa ilalim ng ano, <laughs> yung meron kami lamisita na hindi tupi, di ba? Sinisingit niya doon. Eh, tatay ko naglinis. Nilinis sa tatay ko yung lamesa, nakita niya lahat, nandun yung mga ano, talbos sa kaipit.
Oh, alam ginawa ng tatay ko, syempre na-discover, bakit may mga talbos ditong nakaipit? So alam na niya kung sinong may gawa. Kinuha lahat ng tatay ko yung talbos na yun. Halika rito! <laughs> Sinubo na. <laughs> Kala mo, sinubo talaga sa kanya. Oh, kala mo ha. So, talbos na kamote with galawan. So, unang ano natin, unang recipe.
You can eat that. You wanna eat that?
Ito yung una nating recipe, yan.
You wanna try that?
You wanna try it, Malia?
Malia said she wants to try it.
Here you go. You wanna try this one? Okay, wait. Alam nyo, in fairness naman sa anak ko, mga anak ko, hindi ako nahihirapan pakainin ng mga gulay-gulay.
Hindi mo siya may sardinas.
Oo, ha? Meron. Yum? And the vegetables? The vegetables. You like the vegetables?
Wow!
There you go. There you go. Good job! You like it? Yay! So ngayon, ang next naman natin ay yung pinrito natin galunggong kasi di ba kalahating kilo nga lang yun. So paano ba natin pagkakasyahin yung kalahating kilo pag let's say sa 6 na miyembro ng pamilya na pwede siyang pangtanghalian at pwede rin siyang panghapunan.
Pamilya. Hapunan.
So itong gagawin natin, papakulo tayo ng tubig. Pakulo tayo ng tubig. O pwede rin siyang igisa. Pero kasi nga, mahal nga ang mantika, mahal ang ano, di ba? So magpapakulo tayo ng sabaw. Ang mga lutong Bisaya talaga ito. So, dito sa ating ano, sa ating kawali na medyo malalim-lalim, magpapakulo tayo ng sabaw. Pagkakulo, lagyan natin sibuyas, kamatis. Sibuyas, kamatis, kung meron tayong patis, bongga yon. Kung meron tayong bagoong isda, mas bongga yon. No? Bagoong isda. So, pero sa pamimili natin kanina, hindi natin naisama yung bagoong isda. May nabibili naman din tingi-tingi ng bagoong isda na naka-plastic din. Okay. Pakulo tayo ng sabaw para madami, di ba? Lalo pag marami ang family. Kamatis. O, magtira pa tayo ng isa pang panggisa sa susunod na. Pak, lagay ang kamatis. Sibuyas. Whoop! Asan na yon? May bagoong isda ako dito. Ayan. So, para hindi maalat, ang technique dyan. Kasi yung iba ginalagay na direkta yung bagoong isda. Wag. Wag ilalagay ng direkta yung bagoong isda, ha? Kailangan natin siyang iano muna sa tubig.
Idadilute mo sa tubig.
Oo. Kasi yan, the more na kumukulo, the more na mas umaalat.
And 1, and 2, and 3, and 4. That's it. Ganyan siya. So, lumabnaw na siya dun sa tubig na maligamgam. Ito ang gagawin natin pampalasa doon. There you go. Takpan muna natin. So, habang nakatakip pa ngayon dyan, kukulo-kulo na yan. Pag kumulo, ilalagay na natin tong ating isda. Now, may mga bata na ayaw na pinakukuluan yung pritong isda. Mas gusto nila ng as is lang.
Ako ayoko.
Di ba? Ihiwalay niyo sa kanila. And ano, ang sarap din talaga ng feeling na ikaw mismo yung namimili. Ang sarap din ng feeling na physically nandun ka para nararamdaman mo at alam mo din na kumbaga magkano talaga yung mga presyo,
Tsaka alam mo yung kung ano yung bibilin mo, ikaw yung mamimili kung ano yung maganda.
ano yung bibili mo. So now, kumukulo-kulo na ang ating sabaw. Charan! So, ayan. Kumukulo na yung ating sabaw.
Bilis kumulo.
Siyempre, di ba, nagmamadali siya eh. Bakit ba nangingialam kayo? So now, lalagay na natin yung ating galunggong.
Galunggong.
Ayan. Lutong Bisaya yan, day. Ganyan. Pero si Maymay nga, ayaw nito ng ano eh. Malia, you want the ano? Si Malia, ayaw din niya ng... Gusto niya yung crunchy-crunchy lang. O, yan, sa inyong dalawa. Yan. Then, lagay na natin yung ating gulay. Nahugasan na to, Day, no?
Yan, linis na yan.
Yan ating gulay.
Kangkong.
Pwede yung kangkong, pwede rin siyang
Ay, bukod sa kangkong, ano pang pwedeng gulay i-substitute mo dyan?
talbos ng kamote, pwede rin dyan. Pagkatapos, pwede dyan pechay, pwede rin yung ano, yung ang tawag dito, yung talbos ng sayote, mga ganyan. Basta gulay, anything na green, pwede yan. Malunggay, perfect din ang malunggay dito. So, nakakadalawa na tayo.
Saan ka ba?
Nakakadalawa na tayong yan, putahe.
Putahe.
Dalawa na.
Diyan.
So, ayan na po, luto na siya ng bonggang-bongga. Ayan, genar-genar, bango-bango, di ba? Oh.
Bango.
May pang talaga. Ayan, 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 ayan.
Ano ba yung gulay?
Ako ang gulay para masarap. Ganon. Yan. Alright.
Tama lang yung lasa.
Okay. Now, dito naman tayo kasi di ba parang pag sinabi mong tuyo, parang Nung araw, nung maliit kami, pag sabi kong tuyo ang ulam, parang, oh, tuyo na naman.
Hindi maalat.
Parang nanglalambot ako. Pero ngayon, alam niyo ba, mahal na to. Sobrang, para na siyang ano ngayon, lalo na yung mga nakakaangat-angat sa buhay, gustong-gusto nila to. Now, nung bata kami, pagka alam namin tuyo ang ulam, tapos parang malulungkot na naman kami, tuyo na naman, ano ba yan? Ang ginagawa ng tatay ko, magigisa siya ng sibuyas, kamatis, bawang. Sa pinagprituhan ng tuyo, magigisa ng sibuyas. Ngayon, imbis na suka, yun ang sausawan namin. Yun ang tineterno. Yung sibuyas, kamatis, yun ang sausawan. Ganun. Para medyo maganda naman. Na, para medyo may kulay, para medyo may ano naman, may buhay. Oo. Yun ang gagawin natin ngayon. Go, go. So, ilan na yan? Isa, dalawa, tatlo, ha? Okay. Bali, apat na, no? Diba, yung ugali ng mga bata, aminin nyo yan. Yung nagtataguan ng ulam, ugali ko yan, te. Taguan ng ulam. Ang lagi kong biktima, yung kapatid kong bunso eh. Tsaka si Tito Dino.
Papa, oo.
Kasi pang 10 ako. Ay, pang siyam ako.
Siyam.
Yung pang 10. Yan, anak, tumawag ang bumbero, sunog ng kawali. <laughs> Lagi tatago ko ng ulam. Tapos pagka-ubos na sila, wala na silang ulam lahat. Tsaka ako ilalabas yung ulam ko gano'n sa ilalim ng kanin. Tsaka ako gaganunin. Meron pa ako. Ganon. So again, magigisa tayo ng sibuyas kamatis para po dito. At yun ang pinakasawsawan natin. Ha? Okay, ready? <laughs> Ang dami-dami mo naman maglagay ng mantika!
Dami ba?
Ano yan? Magigisa. Ay, hindi. Pagpiprituhan ko muna pala ng ano yan.
Oo, di ba sabi sa'yo?
Piprito muna natin yung tuyo. Yung pinagprituhan ng tuyo, doon na tayo magigisa na. So, di ba, tipid si Mil? Di ba? Para may sarili na siyang alat. Yun. Yan. Diyos ko naman yung nabili ko palang tuyo. Yung nabili ko palang tuyo, bawal mag-electric pa.
Lalayan na lang.
Ano ba naman itong nabili kong tuyo?
Luto agad.
Oo.
<laughs> Anipis. Luto agad o pag
Alam mo yung nabili kong tuyo, kalalabas pa lang yata sa itlog nung nanay nila, kinuha agad, ginawa agad tuyo. Di man lang binigyan ng chance na ma-explore yung dagat. Ginawa agad tuyo. Okay, now, magigisa na po tayo. Magigisa na po tayo ng ating sibuyas kamatis. Ilagay na natin lahat para masaya. Ganon din naman yan. <laughs> Yan. Gusto mo yun. Ganyan, ganon din naman. Magkikita-kita din naman niya sa ending. <laughs> Ayan. So, gisa, gisa, gisa.
Bango ng bawang, ano? Sa ginisa. Ay, bako, yung tatay ko naman, pag nagluluto siya ng ganito, yung sa kanya nakahiwalay kasi nilalagyan niya isang damakmak na sili. Ang sarap din na maanghang.
Chili, oh, chili, oh.
Okay, lagay mo na.
Ito na lang pala.
Now, ilalagay na natin ang dan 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 dan. Okay, this is it. Tapos na yung ating ginisang kamatis sibuyas with the chili. Alright. There you go, ladies and gentlemen. Asa na? <laughs> Ayan. Di ba? Meron na tayong sausawan na masaya. Di ba? Kasi minsan bawang ay suka lang nakakalungkot eh, di ba? O, masarap din naman suka, lalo pag kay mamang pokwang suka. Lalo pag ito'y suka mo, masarap talaga. <laughs> Di ba? Pag ito, ha, masarap talaga to. Yan. Oh, yan ang masarap. Pero pag kayong sukang ano lang, yung parang, oh, di ba, malungkot. Anyways, ito, masaya, masaya to yung ganito. Okay. How are you?
Mom, I want to crack the egg.
You want the crack the egg? Okay. Oh, you want to help?
Yeah.
All right.
Oh my gosh, ang bigat.
What are you gonna make?
Pull it apart.
Ah!
<laughs> Put the shells here, shells here.
Galing. Okay, now you put the egg here.
Thank you.
Put the egg here. Go, go, go.
Okay.
There.
You like eggs?
I'm gonna crack another egg.
No, 2 eggs only.
No. We only need 2 eggs.
Okay? Ayan. We only need 2 eggs.
What are we gonna do with these?
We're gonna eat it for breakfast tomorrow.
What?
Oh yeah.
Okay. Lipat mo yan dyan. Masasyak kayo. Bakit? Kasi ganito. Pak. Lagyan ng harina na ka.
Sila harina.
Harina.
Just mix it.
Ito sigurado kakainin ng mga bata ito. So, ito yung sardines omelette with kangkong.
So,
Tapos ipiprito natin yan.
wow.
Ipiprito natin yan. Ready? Mix, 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 mix.
Flour.
Alam niyo yung parang style ng okoy. Pero, this one is sardinas and with the gulay, no? Na.
Ay, paminta. Saan yung paminta?
Oh, paminta anak.
I want to go down.
Love you.
Mom.
Now, ito yung ano, ito yung mixture niyan, yan. Yan siya. Okay? Tapos, ipiprito natin siya. Ganyan. Yay! May gagawin tayo dito kung bakit natin siya hindi tinapon. Hindi nakakasya mantika natin dyan, oh. Hindi na. So, kumuha ka na ng konti dun sa ano, sa taas. So, kuha tayo ng ganito. Naka. Ganyan muna.
I-flatten. Wow. Flatten. Uy, sarap ng kangkong na yan. Yan. Ipa-flat natin. Flatten, flat, i-flat natin. Isa pa. There you go, ladies and gentlemen. Oo. With twist. Para yung, kasi mga bata, di ba pag ano, aminin natin, ang hirap-hirap pakainin ng gulay ng mga yan.
Kanino nagsabi?
Pero pag ginanyan mo na yan, oh, yan. Siguro ito, pang ano, pang-apat na miyembro ng pamilya ito. Itong dami nito, pang-apat na miyembro lang ito. Pwedeng 5, ganyan. 5 members ng family hanggang 6, pwede to. So, dapat adjust-adjust din tayo. Magtulungan tayo, magbigayan tayo. Kahit hindi Pasko, ay magbigayan.
Ah, pwede na to.
Yan. Yan, gusto ko yung kulay niya, ganyan. Oh my God, 10 piraso, te. Sa dalawang sardinas na maliit at isang taling kangkong, meron tayong 10 pirasong patty. There you go, ladies and gentlemen. Luto na po yung ating torta. So, ito, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na piraso ng tortang sardinas na may kangkong. May 10 piraso tayo dyan. Now, ito po yung kanina, yung sauce ng sardinas, hindi ko tinapon. Gagawin po natin siyang sabaw. Kasi syempre, hindi man pwedeng ganito lang. Parang, ang lungkot naman, dryness, di ba? <laughs> Okay, gagawa tayo ng masustansya ang soup na yan. Let's go! So, ito na nga, lagay tayo ng sibuyas. May natira pang sibuyas kanina, gagamitin na lang natin dito sa ating soup. So, natin ilagay dyan. Ayan. Moderation.
Moderation.
So, lagay-lagay ng salt and pepper. Tapos yung lagyan natin ng umami manang ulam. <laughs> Okay? Kumukulo-kulo-kulo-kulo na. Ilagay natin yung sauce kanina ng sardinas. There you go, ladies and gentlemen. Kulo-kulo. Lagay na natin yung gulay. Ready? 1, 2, 3, go. Here we go. Yan. Yan! Luto na yung ating sabaw. Ito yung natira nating sauce kanina.
So, 1, 2, 3, 4, 5. Limang klaseng ulam po ang nagawa natin sa aking 1,000 pera. At ito, may natira pang eklog, oh. Eklog, may natira pa apat. So, ito yung ating sayote with sardinas. Yung ating pinakuloang pritong isda with kangkong and talbos ng kamote. Pritong tuyo na may ginisang sibuyas ng kamatis. And then, yung ating torta na 10 piraso. Tortang sardinas with kangkong. At syempre, yung sabaw natin na may dahon ng ampalaya. So yummy! Sa limang putahe na ito, 2 to 3 days na ulam na po ito. Yan. Tapos, pang limang miyembro lang po ng pamilya. Alright! Eto na yung ating, oh, May ha, ayan, alam mo na kung ano yung mga kinakalihan kong pagkain. Natutuwa naman ako kasi hindi naman kayo maarte, natikman nyo rin naman yan at nagustuhan nyo din naman. Ah.
What the taste?
It's good. Come on, you try it.
Oh,
Oh, you try this one. Oh, this one is so good. Like a burger patty. Oh, try it. Yum? Yay! Thank you so much, everybody. Please like and subscribe sa Mamang, May May, and Malia. Ito. And, syempre, abangan nyo rin po yung vlog nila Magninang, Ninang Keang, Dear Te, meron silang Magninang dito sa Kamaya. And thank you, everybody! Thank you, kain na tayo. Ay! Ay! Hindi ka pa nagsaing?
Ay, wala sa akin! Walang kanin!
Diyos ko, ano to?
Puro ulam, walang kanin.
Parang nangangat-ngatin na. Ito, ano, manok tayo? Tuk, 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 ganon. Bala kayo dyan.